Boss, teka lang. Saan ang punta niyo? Saan punta mo? Trabaho? Dahil papunta ka sa trabaho, may ibibigay ako sa'yo. Lagay mo na lang sa bag mo. Sige.
Akala ko, <laughs> alam ko, tatanong kayo.
Ha?
Akala ko may pupunta kayo, hindi nyo alam.
Eh, sige, thank you.
Okay ba?
Mga kauragon, ngayon ay dalar-dalar na natin yung ating ipapamigay na paayuda natin. Papakita ko sa inyo mga kauragon. Ito, bit-bit-bit-bit na natin. Nandito sa pulang eco bag. At maghahanap lang tayo ng mabibigyan natin dito sa daan. Kung sino yung pwede nating bigyan. Kaya ngayong habang papasok tayo sa trabaho ay binitbit ko na. Kasi pag may nadaanan ako dito na gusto kong bigyan, makikita naman natin na talagang karapat dapat. Hindi naman yung ay sa aking ano lang, sa aking pananaw. Abangan nyo lang, abangan nyo lang at pag may nadaanan tayo dito banda. Tatlong piraso lang yung dala ko mga kauragon, pero yung talagang pack na inihanda ko ay para sa 5 katao. Eh, papasok tayo. Kaya masyado mahirap pag marami. Maraming bitbit. Hindi yung raider ang dala natin. Dito tayo sa sniper, kaya wala masyadong mapaglagyan. Wala yung box. Ngayon ay mag 6:25. 6:25 in the morning. At wala pa tayong naiispatan mga kauragon. Bale, meron tayong maiispatan yan. Basta dapat before SM may bigay na natin to. Random lang yung ating bibigyan mga kauragon. Random lang.
Dito, bigyan natin to si ate. Oh, yeah, 6 o'clock. Hindi, bagpasin muna natin. Eh! Pwede magtanong? Pwede magtanong? Tatanggapin niyo ba to? Good morning! Sige. Sige, thank you. Ayos yung style ko, no? Pwede magtanong? Okay naman, tinanggap niya naman eh. Nakakatouch din, medyo naluha-luha ako dun mga kaibigan ah. So, may pauna na tayong naibigay at meron pa tayong dalawang pack. Maghihintay ulit tayo ng madadaanan natin. Sana makakita tayo dito ng mga ano, yung nagbabakal bote para yun naman ang susunod nating bibigyan. So kahit yung nagtutulak-tulak lang, basta yung may kariton, yun ang susunod natin bibigyan. So nakita niyo naman si ate kanina. Mukhang masaya naman siya, maganda yung umaga niya. At you're welcome ate, you're welcome. Sana'y masiyahan kayo sa aking Munting biyaya. Ay, wala pa tayong nadadaanan na nagbobote or nagtutulak ng kariton. Ayun, may nakita na ako. Mukhang nagja-junk shop pa si Kuya. Ay, nagkakariton. Ako, nalagpasan na natin. Marami naman siyang paninda. Ito si Kuya. Parahin natin to si Kuya nagbabike. Mukhang papasok to sa trabaho eh. Boss, teka lang. Saan ang punta niya? Saan punta mo? Trabaho? Dahil papunta ka sa trabaho, may ibibigay ako sa'yo. Lagay mo na lang sa bag mo.
Salamat po.
Sige.
Akala ko, <laughs> alam ko, tatanong kayo.
Ha?
Alam ko, may pupunta kayo, hindi nyo alam.
Eh, sige, thank you.
Okay ba, sige rin ko.
Oy. Isa na lang. At malalaglag pa. Mukhang ayaw pa ni Kuya sa ano eh, no?
Bis yun, pumapadyak yun para sa kanyang trabaho ay magandang umaga na yun para sa kanya, no? Pero parang ayaw eh, nagulat siya bigla na nagtanong ako kung saan siya pupunta eh. <laughs> Natuwa naman siya, baka ano ba nakita mo sa mukha niya na talagang masaya siya. So isa na lang. Isa na lang to mga kauragon na malapit na tayo sa SM, dapat mai-dispose na natin, maibigay na natin. Kasi mahirap pag sa highway tayo may ano baka malaglag. Mahirap na. Ito si Kuya. Ayun, nakikita niyo sa side mirror. Palampasin muna natin. Kuya! Saan punta mo? Saan mo dadalhin yan? Ay, diyan ka nagtitinda? Oh.
Bakit?
Para sa'yo to.
Ay, thank you po.
Sige.
Salamat, salamat. Salamat, kuya.
Sige.
Salamat ah.
Oh, di ba? Okay na. So, napamigay na natin yung tatlong pack. Sana ay nasiyahan naman. Nasiyahan sila at medyo natatouch nga ako eh. Nakakatouch kasi medyo may marami unadaanan, hindi ko naman sila lahat mabigyan. Sana sa susunod marami tayo mabigyan. Yun lang mga kauragon, hanggang dito lang yung ating pamimigay ng munting ayuda para sa ating mga kauragon. Thank you and sana'y dumami pa ang blessing sa ating mga kababayan. So magfo-focus na tayo dito sa daan mga kauragon ha. Focus na tayo, time check, it's already 6:35.
6:35 na, so kinakailangan before 7:30 ay nakarating tayo sa office. Kaya sabi ko hindi tayo pwede dito magbigay sa may Along Commonwealth kasi mahirap dito, mahirap magmotor. Tulad niya na hindi natin nailagay sa box. Kanina pagkalagay ko dun sa isa, muntik nang malaglag.